Nandito ako ngayon sa Dao sa Tagbilaran City, Bohol, at yung papasyalan po natin ngayong araw dito po sa Bagsakan kasi merong tabo dito. Maraming gulay na inyong makikita ngayong araw. Galing pa ito sa bukid. At pagtawid dito, pagtawid dito sa kanilang terminal, dyan sa Dao Integrated Bus Terminal, yung kaharap is public market of Dao. Pero as of now, we will be exploring this place because uh, today is Tabo. Tabo. So, Tabo in Bisaya, ibig sabihin a uh, lot of products from the mountain, sa mga bukid, mga sariling tanim, harvest. So, dito yun. So, meron dito kadalasan maraming gulay dito. Yan. Karon ang tabo, ma'am? Karon o ugma? Ugma o karon nya display na mo.
Karon display ra mi.
Ah, ongoing na. Ah, sige. So, meron dito mga fresh na gulay. Yan. Everyday mo dire, ma'am? Everyday?
Hmm?
Everyday mo?
Mo adili.
Everyday ang tabo?
Twice a week ra.
Ah, twice a week. Ah, sige, thank you sa imong time, ma'am. Oh, sorry ta dire, mao ni dire mga fresh mga mga gulay.
Asa na Inday?
Oh, makita ninyo guys. Okra. Meron pa ditong corn. One sack of corn. Ah, I love pipino. Uh, one sack of pipino. Dito. Meron ditong gulay. Batong. Sayote. Malapit lang ito sa public market, sa Dao at sa terminal. Makikita ninyo yung area. Oh. Ito yung area. Area dito. Ayan. Lemon. Ayan. So, they are preparing for tomorrow's tabo and today. So fresh.
Guys.
So guys, ready na bro?
Oh, yan pala size.
Ah, wala size pa. Ready na ala size. Display na. Uh, Mga gulay. Meron ding kambing dito. Tingnan natin yung kambing. Mi! Mi, mi! Mi! Mi, mi! Pil pagagbaligya? Baligya pagagapin? Ha? Baligya po ka? Ha? Oh, nag-vlog man ko. Video ko. Hmm. Aris ako. Hmm, ano yun, squash. Yan, oh, mga sayote, mga fresh yung gulay dito, guys. Ayan, meron ditong luya. Pure luya. Ayan, meron ditong kangkong. Carrots. Ay, te. Ready na imong tinda, ate? Ready na ka sa imong mga product?
Ano, hindi pa yung pagkatinda.
Ah, nag-prepare pa, nag-display pa.
Maka-display pa pero
So, marami ng customer naghihintay ngayon kasi hapon na. Ano, meron itong batong, repolyo, patata. Ayan, so ito yung mga gulay na maaari niyong bilhin dito, guys. Sobrang dami. Ayan, meron ditong ampalaya, uh, saging. Ayan. So hindi ko alam yung presyo, pero at least meron kayong idea sa mga product dito na inyo maaari ninyong bilhin anytime during Huwebes. Uh, uh, durian, durian, sili, uh, guyabano, pure guyabano, organic guyabano. Ready, ready na. So dito yan, kita ninyo dito yan, oh. Malapit ito sa terminal. Ito yung terminal at yung public market. Ito po yung pwesto nila. So pasyal po tayo dito sa ibang area para magkaroon kayo ng idea. Hmm. So abot pa dito yung pwesto. Dito, meron pa rin dito. Meron pa yung tinda dito. Ayan. Ah, hanggang dito lang siguro, guys. Uh, yung area. Oh. Uh, dito bukas na yung tabo ngayon. Uh, bukas na rin yung ibang stall. Uh, preparation.
Ha? Fruits. Tabo. Dito po yung pwesto. Ayan. Dito. Ayan. Yung pwesto ng tabo. Sa imo na eh.
Wow.
Pili lang. Sige. Ah, mga pwesto nila dito.
Sir, palya.
Sige, di, di man ko magluto. Di ko magluto. Ah, meron pa dito. Maraming gulay.
In.
Prutas. So, parang handa na lahat. Handa na. Malapit nang matapos mag-display. Ayan. Ito yung kabila. Sobrang nice yung lugar. Ayan. So, ito yung public market. Ito yung araw-araw na bukas. Ito, dito. Lahat ng kailangan mo nandyan na. Lalong-lalo na sa bahay, pagkain, bigas, ayan, tubig, ulam. Ah, ito yon, dito yan. So, ayan, pasyal tayo dito. Pasyalan natin itong malawak na public market. Ayan, meron itong mga feeds. Meron din itong mga gulay.
Ya, okay ra ka na.
Ayan. Ayan. So, ito yung mga bigas. Meron ditong brown rice. Ayan. Maganda dito guys. Relax yung lugar.
Pasyalan din natin yung plaza. Meron din plaza dito. Yan. Papasyal ko rin kayo sa plaza. Dito sa kanilang public market, meron ding plaza dito. Meron children playground, all of the above, no age limit. Yan. Mao ni plaza sa Dao, ma'am. Plaza ni siya sa Dao sa ani atubangan sa public market. Ah, thank you. Sa ngalan ani nga plaza, ma'am?
Wala wa biya kayo ba?
Ah, okay ba? Sige, thank you, ma'am. Oh, meron ditong mga laruan ng pambata. Yan. Umupo dito. Yan. Oh, meron din ditong for lovers. Pwede ka na nito palang magdala ng girlfriend mo, boyfriend mo, para everyday is a Valentine's Day. Ah, katulad nila. Oh. Under renovation for a greater and a beautiful after. Yan. Uh, dito malawak, magandang lugar kasi maraming puno ng kahoy. Uh, meron itong laruan na ayan oh, laro ng mga bata. Uh, madaming upuan, maraming upuan. Ayan, meron din puno ng kahoy. Ayan, dito ang labas. Meron din ditong entrance at saka exit. Ayan. Meron dito. Ayan. So from Bagsakan, Tabo to public market to plaza, uh, sobrang lapit lang ng tatlong area. Dito po ito sa Maydao, sa Tagbilaran City, Bohol. Pasyalan pa natin yung public market, guys. Ayan, kasi malaki pa dito. Marami pang magandang pasyalan. Uh, ganito kalaki yung public market. Meron din ditong parking area. At sa harap ng public market, meron pong Island City Mall.
So ito po yung puntahan natin ngayon. Meron ditong fruit stall. Ayan, ito mga prutas. Lansones. Oh.
Sunis ba?
Lots of fruits. Vegetables.
Isog ba?
Oh, meron ditong mga paggamitan sa bahay. Meron ditong walis tingting for cooking. Ayan. Uh, cheese game. Drama.
Ka, wow, makadaog ka.
Parang inaantok na yung kalaban, guys. Oh, meron ditong dami saging.
Hi, ma'am.
Meron din pala dito mga souvenir items. Ito, makikita nyo sa taas. Meron itong mga souvenir. Ayan. Ang dami. Ayan, mga souvenir items. Uh, dito ito sa public market. Oh, ito lahat mga souvenir items ito. Hmm. Ito po yung cam sa taas.
Oh, car share. Suroy ra ko. At ito yung harap. Meron po ditong Island City Mall. Dito sa harap ng public market, every evening, meron po ditong food park. Yan, as you can see. Yan.
지금 상황을 보니 망고 있어서 사야 돼.
They're preparing for their product.
망고 먹으러 오는데 망고도 없고 가격 비싸다 그래가지고 뭐 올, 올 이유가 없.
Yan. Isa ito sa mga stall dito tuwing gabi. Gabi Paris. Yan. Meron pong nagtitinda dito tuwing gabi, mga pagkain. Yan, Tagbilaran City Central Public Market. Ayan, Tagbilaran City. At ito po yung Island City Mall. Yan, shopping mall. Yan, makikita ninyo. Puntahan din natin yan. Yan. Dito meron ditong mga jeep. Pero pagsapit ng gabi, oh, parang wala na ito kasi meron ditong mga tindahan ng pagkain. Kasi dito ako kumain kagabi. Dito kaya parang ala, alam ko yung system, rotation. Ito po yung I C M, Island City Mall. Uh, one of the famous mall here in Bohol. Most especially in Tagbilaran City. Uh, hindi po tayo papasok dyan. Dito lang po tayo sa labas kasi mas maganda dito. Ito yung nasimula natin. This is the pedestrian lane. May tamang daan para sa gustong tumawid. Ayan. At dito, kung dito ka rin dadaan, pwede kang mapunta doon sa Dao Public, uh, Dao Bus Terminal. Yan.
Ikot lang tayo dito. Ayan, so meron dito mga pagkain. Nandito ako ngayon sa isa sa mga entrance at exit sa Dao Bus Terminal. So, meron dito every area. You want to go to different municipalities of Bohol, so dito ka lang pupunta sa Dao Bus Terminal. Kompleto po dito. Yan. Kasi marami sasakyan, no? Series. Meron din ditong Be-Hire Express. Yan. Pasok tayo dito. Uh, isa ito sa mga entrance. Meron din entrance doon sa kabila. Yung babaan ng mga jeep at sakayan. So dito pwede walk in. Ayan. Uh, ipapasyal ko kayo sa loob. Ayan. Ayan. Nandito na tayo guys. Dito maraming upuan pala dito. Marami rin tindahan dito. Makikita ninyo. Maganda oh. Meron dito mga sign. Oh. Talibon, Tubigon, Tubigon, via Maribojoc. Uh, meron dito. Uh, ayan.
Oh. Uh, andito na lahat. Kung saan kayo pumunta sa Bohol, meron na dito. Oh. Lahat ng mga lugar, mga malalaking lungsod. Uh, ito na kayo dadaan.
Asa baloy? Aglang ito.
Bala oh.